Sabado ngayon at dapat nasa trabaho ako. Pero nag-file ako ng leave dahil yung classmate ko nung college na isa rin na chief cook ay nagbiyahe dito, kaya nag-file na lang akong leave para makapag ano kami, makapag-meet dahil medyo matagal na rin na panahon nang di kami nagkikita. So we'll see. Bale, papunta ako ngayon sa ano, sa Seaman's Club dahil doon kami magkikita.
Ito yung pangatlong punta ko sa Seaman's Club dito sa Sydney. Dahil sa pangatlong pagkakataon ay may susunduin na naman ako para samahan sa kanyang shore leave. At this time, classmate ko nung college ang aking susunduin.
Dito na nga ako sa harap ng Seaman's Club at obviously wala pa yung ano, wala pa yung classmate ko. So wala akong magagawa kundi antayin siya dito. <laughs>
Naalala ko nga nung nagbabarko pa ako ay madalas din akong gumamit ng service ng Seaman's Club kasi bukod sa libre na ay laking tulong na rin ito para magtanong-tanong ng info sa lugar na magandang puntahan. Lalo na kung first time ka sa bansa. Halos kalahating oras din ako nag-antay sa classmate ko at sa wakas, nagkita na naman kami.
Kusinerong Mayor!
Ah.
Ah. Kailan kita, ha? <laughs> Pare.
Musta?
Roy!
Kaway ko muna. <laughs>
Roy! <laughs>
Nagkita na nga. <laughs> Ayan, oh, pumasok muna kami sa loob. Yan yung classmate ko nung college. <laughs> Ila,
Kusinerong Mayor in the house!
mga, kailan yun yung huling ano natin?
<laughs>
Kailan huling pagkikita?
Ah, batch.
Hindi, yung huling pag-meet up natin.
Huling meet up natin sa Pilipinas pa.
Matagal na pa.
Bagong, bagong baba ata ako nun eh.
Before mag-COVID. Nung ano, wala pa, wala pang COVID nun.
Di pa, hindi pa. Hindi pa.
Pero ngayon ako.
Taga Bicol lang to, taga Naga din ako, taga taga Partido area siya, pero hindi kami nagkikita.
Mm. So ako nang bahala sa kanyang mag-tour dito sa Australia namin.
Mal- malaki na yung inaanak ko, di ko pa rin nakikita.
<laughs> Oo, oh, ganun talaga.
<laughs> Ngayon, dito na kami.
Tara na.
Naka-land base na siya, nasa barko pa rin ako.
Igala kita sa Sydney namin.
Idol sa tibay ng loob, Kusinerong Mayor in the house.
<laughs>
<laughs>
Agad kaming dumiretso sa kainan, kaso nga lang napasarap sa kwentuhan, kaya nakalimutan ko mag-video. Pagkatapos namin kumain ay pumunta na kami sa grocery store para bumili ng herbs dahil wala daw siya ng mga herbs sa gali. Kaso nga lang, Wala yung hinahanap niya kaya iba na lang yung binili ni Mayor. Pero syempre, hindi pwedeng mawala yung pangmalakasan. Alam nyo kaming mga seaman, kahit na yung company namin ay zero alcohol policy at laging nagsusurprise sa alcohol test, ay medyo may katigasan pa rin kami ng ulo. At kahit papano, nadidiskartehan rin na hindi mahuli. Nasabi ko yan dahil lahat ng naging company ko nung nagbabarko pa ako ay lahat may zero alcohol policy. Pero wala eh. Boring sa barko kung walang Sabado nights. At boring ang Sabado nights kung walang alak. Hindi kumpleto ang shore leave dito sa Sydney kung hindi ka magpapapicture sa Opera House. Pero sinakay ko muna si Mayor sa ferry bago siya magpicture-picture. Doon mismo at magpapicture sa Opera House ay pumunta na kami sa finale or sa final destination namin.
Uray. After pirang taon na oh.
Padi, salamat, salamat sa gala. Sabi ko, haloy-haloy na akong mayor ngunyan lang ko naka-encounter ng putang ina.
Medyo napasarap yung kwentuhan namin ng classmate ko at di na siya umabot sa last trip ng Seaman's Club para maghatid sa puerto. Kaya sabi ko sa kanya, mag-Uber na lang siya pabalik ng barko dahil hanggang alas siyete lang yung paghahatid ng service ng Seaman's Club. Pero di nagtagal ay naghiwalay na rin kami ng classmate ko dahil medyo hating gabi na rin.
Ingat pa de.
Sige pare. Bayad na ni.
Take care of my friend. Yun na nga ang aming pagkikita ng classmate ko nung college at sa tingin ko nag-enjoy naman siya. <laughs> Medyo naparami lang kami ng kwentuhan kasi alam niyo na, ilang taon na rin kami hindi nagkita kaya mahaba yung aming napag-usapan. <laughs> So hanggang dito na lang kasi uwi na rin ako sa aming bahay. Ako si Kusinerong Mayor at ingat.
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya. Kay Kusinerong Mayor ay panalo ka. Sa